What's up mga boss? Nandito naman tayo, back at it again with another motor mga boss. Ngayon meron tayong Honda R S F I one two five twenty eighteen twenty nineteen model mga boss. Ito mga boss, kumpletong kumpleto yung kanyang papeles mga boss, no? So original talaga yung kanyang O R C R. At saka mga boss, standard din ang makina nito mga boss. And especially mga boss, hindi peke talaga yung papeles dito mga boss. Ah. Original talaga yung papeles dito mga boss. Kaya wala, wala ka talagang uh, ipagmamahay dito mga boss, no? Pero anyways mga boss, wala itong issue mga boss, maliban na lang sa kaniyang mga konting gasgas. Very normal sa mga second hand na motor mga boss. At saka meron na din itong tinatawag na bagong battery mga boss, no? Kaya working talaga lahat, speedometer, ilaw, lahat-lahat mga boss. Kaya hindi ka talagang malulugi dito mga boss. Ayan, sa mga gustong mag-P M dahil bibili sila neto mga boss, no? Paunahan na lang, isa lang ito mga boss, hindi ito dalawa, hindi tatlo, nag-iisa lang ito mga boss. Sa mga interesado, P M na lang kayo sa aking page, sa location, at saka sa details mga boss. So complete details ipapasa ko sa iyo mga boss. At saka legit na legit ito mga boss, ha? Walang nagbibiroan dito mga boss, no? Unlimited testing mga boss, unlimited test drive, unlimited lahat, hanggang sa unlimited magsawa ka na lang mga boss. Ayan mga boss, P M na lang mga boss, at uh, salamat mga boss. Message lang kayo and uh, God bless na lang sa inyo mga boss. Salamat.